Next natin, pag-usapan na natin yung mga elements. Yan. Pagka sinabi nating element, ito ay from start tag hanggang end tag. So, ibig sabihin, start tag, halimbawa, P. Then, maglalagay kayo dun ng paragraph sa loob. So, yun yung content. Tapos, meron tayong closing tag na P. And tatandaan nyo lang na ang closing tag ay merong slash. Next. Ito yung example ng HTML element. So, paulit-ulit tayo dito para ma-familiarize ninyo. So, meron tayong heading, meron tayong paragraph, meron tayong line break. Pero ang line break natin ay walang content at walang closing tag. So, meron din tayong tinatawag na nested element. Ang tatandaan nyo lang, pag sinabing nested element, merong element sa loob ng element. Example, di ba meron tayong HTML. So, may start tag yan, may closing tag. Then, kung mapapansin nyo, nasa loob ng HTML yung body. So, ibig sabihin, ang tawag natin doon ay nested element. So, mayroong element sa loob ng element. Next, sa pakitandaan nyo na rin na huwag nyong kalilimutan ilagay yung closing or yung end tag. Usually, sa mga code editor, kapag niran natin yan, possible mabasa pa rin yung content ng ating element, pero kadalasan ay nagkakaroon ng problema. No? So, dapat i-check ninyo, may start tag ba to sa closing tag? Nailagay ko ba ng maayos yung buong element? So, lagi nyo i-double check yan para maiwasan natin yung error. So, pag sinabi namang element na walang content, so ito yung line break, na ang tawag natin dyan ay empty elements. Kasi nga, wala siyang content. Kung mapapansin nyo, wala rin siyang closing tag. Meron lang siyang start tag. No? Lalagay nyo lang BR. Okay? Or yung line break yon. Ang purpose pala ng line break ay itong nakikita ninyo sa may presentation. Kung mapapansin nyo, meron tayong paragraph. This is a paragraph with a line break. Kung mapapansin ninyo, yung nasa pinakababa, yun yung output.
No? Nasa first line yung this is a, pero bumaba na yung paragraph with a line break. So, yun yung ginawa ng BR. No? Binababa niya yung sumunod na part ng ating content. So, line break. Pinutol niya yung line. Kaya bumaba na yung ibang content. Next. So, gaya na nabanggit natin, HTML is not case sensitive, pero paki-practice ninyo na i-encode yung mga element in lowercase. So, kung ano yung nakikita nyo sa mga example natin, yun din yung gayahin ninyo. Okay? Though hindi siya case sensitive, pero mas magandang practicein kung ano yung proper. Okay. Attributes. So, meron tayong element. Pag-usapan naman natin yung attributes. So, ang attribute ay nagbibigay ng additional information. Ano yung example nito? Yung href kanina. Ano pa? Yung sa may image na tag, maglalagay tayo dun ng source. Diba? Or maglalagay tayo ng alt. Okay? So, yung mga yon, additional information. Later on, mas maunawaan yan kapag nagko-code na tayo. Okay? And pakitandaan, ang mga attribute, nilalagay lang yan sa start tag. So, wala kayong makikitang attribute sa closing tag or sa content. Laging nasa start tag. At ang attribute ay may pangalan at may value. Ang value natin ay nakapaloob sa double quotation. Ang nagse-separate sa pangalan at sa value ay yung equal sign. Okay? Ayan. So, gaya ng sabi natin, sa may anchor element, yung A tag, no, para sa hyperlink or sa link, meron siyang attribute na href. So, yung pangalan is href, then may makikita kayo dyang equal sign. Ang value natin ay yung https://www.youtube.com. So, kung mapapansin nyo, nakapaloob siya sa quotation. So, ibig sabihin, kapag kinlik natin yung content, yung visit YouTube, mapupunta siya sa youtube.com. So, yun yung purpose ng code na ito.
Okay, source attribute naman, ginagamit natin siya sa image tag or IMG tag. Ang purpose naman ng SRC ay doon natin nilalagay kung ano yung file name ng ating image. And please take note, para ma-detect ng inyong HTML document ang image, kailangan magkasama sila sa isang lugar or sa isang folder. Okay, kadalasan ganon. Pinagsasama natin sila sa isang lugar para madali nating ma-access. Ayan, meron tayong tinatawag na external image. Usually, ano to, from other website. Ganun lang yung tatandaan ninyo. External image yon. Okay, from other website. Then, meron din tayong tinatawag na internal. So, ito naman ay katulad na nabanggit ko kanina, nandoon lang sa tabi ng ating HTML document. Or pwede rin naman nakalagay siya sa isang folder, no? Yun nga lang, ilalagay natin yung pangalan ng folder na yan. Later, mas maunawaan niyo yan kapag nagko-coding na tayo. Pagdating naman sa width and height, oh, napakasimple lang. Usually sa image din natin ito nilalagay. So, naglalagay lang tayo ng sukat. Yung taas niya at saka yung lapad. Yung alt attribute naman, ginagamit natin ito kapag ka gusto nyo lagyan ng alternative text yung ating image. Kadalasan ito yung nakikita ninyo kapag ka medyo mabagal yung internet. Halimbawa, nag-login kayo sa Facebook. Ayaw mag-load ng mga image. Di ba? Kasi sobrang bagal ng internet. Pero may mga nakikita kayong text. Okay? So, yung mga text na yon, yun yung laman ng alternative text or alt attribute. Okay? Ayan. So, ito yung example natin ng HTML document. Kung mapapansin ninyo, yung alt may nakalagay, picture ito ni Ann na maganda. Ibig sabihin, kapag niran natin yung HTML document na yon or yung page na yon at hindi niya ma-detect yung image na nilagay natin sa source, ang makikita nyo ay yung text na picture ito ni Ann na maganda.
Next, style attribute. Ang style attribute naman, ayan, kung mapapansin ninyo dito, nasa ano yan, nasa loob ng start tag, di ba? So, dahil attribute lang siya. Ang tawag natin dito ay inline CSS. Okay? So, sabi natin last time, ang CSS ay para sa style. Or pag-change ng color, ng font, di ba? Ng size. Ayan, basta kung paano natin pagagandahin yung ating structure. So, ang style attribute ay para doon. Halimbawa, gusto niyo palitan ng kulay. Lagyan ng kulay pula. Ayan, lalagay na natin style. Then, ano ba yung nagsiseparate sa pangalan at sa value? Equal sign. Tapos, ang value lagi nakapaloob sa double quotation. Tapos, lalagay nyo lang yung gusto nyong style. Next, lang attribute. Ang lang attribute, nilalagay natin yan sa start tag na HTML. Okay, ibig sabihin lang niyan ay language. Ang kadalasan nating nilalagay ay EN or ibig sabihin niyan English. Or pwede rin naman na English US. EN-US. Next, pag sinabi naman nating title attribute, ito ay isang tooltip. Ano ba yung tooltip? Ito yung kapag tinapat niyo yung cursor ng inyong mouse doon sa element na yon. Halimbawa, ang laman kasi nito, meron tayong heading sa paragraph. So, pag tinapat niyo yung cursor niyo dun sa may heading, yung the title attribute, lalabas dun yung I'm a header. Pag tinapat niyo naman dun sa paragraph, lalabas yung I'm a tooltip. O, kasi yun yung nilagay natin na value. Okay, always use lowercase. Pakitandaan yan. Ito yung example natin ng good and bad quote attribute, no? So, lagi niyong tatandaan na ang value ay nakapaloob sa quotation. Either single man yan or double quotation. Pwede. Wag lang walang quotation. Ayan. Ito yung example natin ng isang tag na mayroong attribute pero mali yung value kasi hindi tayo naglagay ng quotation.
Okay, kailan natin gagamitin ang single at double quote? Kung doon sa value ninyo, merong double quote sa loob, gumamit kayo ng single quote sa labas. Kung may single quote naman sa loob, gumamit kayo ng double quote sa labas. Ayan, para mababasa niya pa rin ng maayos yung nilagay nating value. Okay, that's all for today. Thank you.